This is the same shoe na ano, binili sa amin ni Daniel Padilla.
Asan dyan? Ito?
Oo.
Eh, paano yun? Gusto ni Sir, thirty K eh.
Ha? thirty K pwede naman, left lang. Thank you.
Uh, can I take this one?
Thank you, thank you. Um, pa, uh, Carl. <laughs> What's up guys? Nandito kami ngayon sa Prism Store. Asan, asan si Ayun, <laughs> si Carlo.
Dito ako!
Aray ko. So uh, ako habang ano, habang pagod ako sa pagbebenta, ganyan and everything siya, ayun, para pag relax relax, paggawa-gawa ng kape. So guys, tingnan natin kung makabenta tayo today. May bago akong approach mamaya, pakita ko sa inyo. So guys, alam niyo ba yung ano, yung nauuso ngayon na trending ngayon na video sa TikTok at sa Facebook na kapag nagagalit yung, yung lalaki, sasabihan siya na parang huwag kang magalit kasi lalo kang pumopogi. <laughs> Ito, di ba? In the end, parang hindi na magagalit yung lalaki and all that. So ang gagawin natin is we're gonna try that approach to our customers. Sabihin natin sila ng compliment, tapos tingnan natin kung magiging effective, tapos bibili sila. This is the same shoe na ano, binili sa amin ni Daniel Padilla.
Asan dyan? Ito?
Oo. Ito, diba?
Daniel Padilla, ito yung binigay natin sa kanya.
Ito yung kay D J, ito yung kay D J. Eh, mas pogi ka dun, sir. Ayun, sir, mas bagay, promise. Mas may accent kasi yan eh. This one kasi, it's gonna look like just another typical G G D B. And that one, mas may accent. May, mas may personality siya, sir. That one, thirty-five lang, same price lang nito, boss. Pwede naman natin bawasan, boss. Bawasan ko. Akin na. <laughs>
<laughs> Eh, paano yun? Gusto ni Sir, thirty K eh.
Ha? thirty K pwede naman, left lang. Balikan na lang sir yung kanan. Hindi, yung kanan naman, bibenta ko ng ano, sir, three K. thirty K yung kaliwa ko, diba? <laughs> Kunin mo yung other pair kaya, para ano, sir, mas mai-envision mo siya pag parehas. Onitsuka, sir, yung Birch. Ayan, sir, ayan, ayan yung ano mo, pang daily mo. Kasi, di ba, ito parang ganun yung dating niya, di ba?
Dapat daily din yung Golden Goose. Para pag nasira agad, bili na naman siya ulit dito, di ba?
Oh, masyado, masyado ang, masyado ang ano yung mga magastos kayo.
Ano nga din?
Yung huwag kang makikinig dyan, boss, magastos magpayo yan.
Ayan, ayan yan.
<laughs> Actually, this pair, gusto rin ni, I'm not sure if kilala niyo si Paring Jim. Gusto rin niya, kaso wala siyang size. Ayan, sir, oh, tignan mo, mas maganda talaga.
Hanap pa namin to eh.
Ah, talaga po? Matagal na rin namin kayong hinihintay, sir. Sakto. Finally, nagkatagpo tayo. Mas pumupogi ka talaga, sir, pag nakaganyan kayo. Kasi tututok mo, sir. Tap mo na bago magbago isip. <laughs> Hindi po, joke lang. Sige po. Thank you, sir. thirty-three. Bank transfer. Nine deal tayo, boss.
Dalawa yan eh.
Ano, boss? Dalawa ba? Ano ba yung isa?
Ito po.
Magkano natin binigyan?
nine five ko binigay.
Ha?
nine five po.
nine five. Um, mali kasi margin, ano ko doon.
Five na lang.
Wow. <laughs> Mali kasi yung ano ko doon, margin ko doon, pero I can still give a discount. nine thousand, boss. Dito. Tapos dito thirty-three po. Bali, ano boss, fifty thousand. Ay, mali yung math ko. <laughs> Bali forty, ano boss, two. Yung, ano po, Onitsuka, okay naman yung fitting. Okay na po. Thank you, ma'am. Sir, sir, what's your name po? Julius. Nico, boss. Nice to meet you. And Madam Shan. Shan, nice to meet you po. Maraming salamat po. So, natin kila Sir Julius yung ano, Golden Goose natin, na uh, one of the rare colorways that we have. Sold it for thirty-three thousand lang. Then we sold the Onitsuka and Mexico. Birch colorway, we sold it for nine thousand. Total of forty-two thousand pesos.
Pa-copy ka naman sa mga customer natin eh. Sir Julius, patry mo na.
Oh, bibigyan ko sila. Specialty coffee to guys.
Sir Julius, one second gusto yung try yung coffee ni Carl. Yung barista natin. Free lang to, free lang to, free lang, free lang yan.
Mahal to sir. Mahal to, fifteen K to.
Try nyo lang, try nyo lang. Masarap sabihin nyo sa akin. Siya ako titikman. Ganyan ba talaga yan?
Nasa na
Ilang ikot yan?
hanggang sa wala na. Wala nang, hanggang hindi na matigas yung ikot.
Hanggang sa wala na? Ah, wala ka nang nararamdaman resistance.
Oh, wala na nararamdaman. Okay na yun.
Ah, parang relasyon lang, no? Hanggang <laughs> wag wala ka na nararamdaman.
Oh, wag na, wag na. Tama na.
<laughs> Ano? Ano yan? Kape na kape, kape na ako, Bo. Ano ba yan? Aray ko.
Ano ba naman tong customer na to? Ikaw na lang kaya gumawa, oh.
<laughs> Yeah, we have.
You have here?
Uh, she's getting it. You can check.
For, for shoes or for?
Check the design.
Uh...
Ah, no, for clothes. Stussy clothes.
Okay, yeah.
And then Bape clothes also.
Okay, it's good.
Stussy.
You can check them. Check if you like any design.
Five thousand five, I take it.
two thousand five. I, I don't think we can.
Yeah.
Can we? I'm not, I'll ask the owner. What do you think?
What's uh, the mode of payment? Are you paying by cash or card? If you can give cash, we can give five five.
Yeah, yeah. Because if you're gonna use a card, there's a terminal fee that we have to shoulder. So
Okay, five.
five, five.
Five.
No, no, no. Five, five. Sorry, <laughs> sorry, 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 sorry.
Okay.
Thank you, thank you, thank you.
Uh, can I take this one?
Ciao.
Um, uh, Carl. <laughs> Brody, pasuyo naman paper bag. Uh, I'll give you a paper bag for the for the shirt.
Sure.
Oh no, don't worry, mister, because we take plane.
Ah, you're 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 gonna go to the plane, so it, this is okay.
Okay.
You're just gonna put it in the bag.
Okay, yes.
Ouais, juste referme le.
All right, all right.
On va le fermer. Okay, thank you very much.
Thank you.
Ciao.
Thank you very much. You guys have a safe flight.
Have a safe flight, right?
Bye-bye. So guys, medyo naubos yung English natin, mga taga Paris. Hindi ko nang ano, hindi ko nang gamitan ng French ko.
Hindi, alam ko na ba't.
Ano?
Kasi hindi mo suot.
Ano yun, yung pag-suot ko na to, medyo yung ano eh. Yung language ko, nag-ano.
Nag-iiba yung aura.
Monsieur! Monsieur! Monsieur de Rosario. <laughs>
Sir, drip check na po.
Drip check nga, may iba yung boses ng videographer natin.
Okay guys, sobrang maulan ngayon guys, di ba?
Oo nga, eh, bumabagyo.
Kanina kasi naka-Carhartt na ako, eh bumagsak yung ulan. Nag-change outfit ako guys, sweater, di ba? Sweater guys from Jordan. This is available here sa Prism Store for eight thousand five hundred. May black version din ito, nakita nyo na to. Then sa pants natin, Uniqlo. And syempre sa shoes, Benito guys. Available sa Prism, starting at fifteen thousand. Depende sa size. And syempre, flex ko na lang yung mga bling-blings ko guys, human made.
Chrome Hearts mo.
Ang Chrome Hearts pa, wag na. seven hundred fifty guys. <laughs> Ito, ito, may bago to.
Ayaw niyo daw, ayaw niyo daw i-flex. May bago to.
May bago to, may bago to.
Kasi from the top, my favorite, one of my favorite caps, Gallery Department, twenty-two thousand available sa Prism. For the top, I'm wearing Timberland. This jacket is available for ten five. For the shirt, guys, kung hindi nyo tatanong, Ami nga pala.
Kahit yung undershirt, ano, ang mahal.
So, so this is this is one of the main lines of Ami. This is available for around twenty thousand siya to twenty-two thousand, depends on the size. For the pants, we're wearing Louis Vuitton pants.
For the pants.
So this is available for pre-order for one hundred thirty thousand.
<laughs> Yabang.
And then for the shoes, I'm wearing Timberlands. So ayan, Timbs tayo guys. Available ten five dito sa Prism Store. And for the watch, I have the Rolex Yachtmaster Rhodium.
For the watch, ano?
This is, I think, hindi, hindi ko alam yung presyo. Tanongin mo si Gentry.